Magandang gabi sa inyong lahat, mga bro, sis, madam, sir. Mag-vlog tayo sa aking mga nakalap na mga mutya. Shout out muna tayo sa ating mga supporter at sa mga viewers, subscriber. Shout out ni Ruel Balasabas, shout out Dudong. Shout out ni Ronilo Esteban, shout out bro. Ni John Hermosa, shout out bro. Ni Chris Paul Tubong Banwa, shout out. Ni Leo Dapat, shout out. Ni Tabret Hunter, shout out bro. Ni John John Andoy, shout out Dudong. At sa iba pang mga supporter at subscriber. Ito ay ipakilala ko sa inyo ang aking mutya nga nakalap. Ito ay mutya ng bayoko. Maganda ito sa pang halina negosyo at sa trabaho. Ito ang mutya niya ay parang mata. Ito ay mainam pag ilagay mo to sa ano, sa suka ay gumagapang ito. Ito ay maganda na mutya. Ito naman isa, ito ay mutya ng puti, puti na linta. Oh. Linta na puti. Maganda ito sa proteksyon, sa panggamot, sa mga sugat. Pwede ito. Meron itong panghalina. Ito naman ay mutya ng punso. Yan. Sa punso ko to nakita, mayroong gabay ito. Yan o. Ito namang isa ay dito sa amin mutya ng ano, alakaak. Yan, puti. Puti na alakaak. Yan. Alakaak ng dagat. Ay mainam ito pang depensa, pang meron itong lihis, bala at sa anumang mga patalim. May kabal ito, kabal at kunat sa katawan. Ito ang mutya na ito, mutya ng ano, alakaak, tinatawag sa amin.
Ito naman ay mutya ng, ito ang mutya ng bulan. Ito, mutya sa bulan. Maganda ito sa negosyo, pampaamo, at pamproteksyon. Mag-iilaw ito na bato. Pailawan natin. Ito ay ito. Yan. Magandang ilaw niya. Yan o. Ayan. Tagos ilaw. Ayan. Yan ang mutya ng bulan. Ito ay umpukan. O, maraming mutya o. Nakadikit. Maganda sa negosyo ito, umpukan na bato. Meron maraming mutya o nakadikit niya. Ito naman ay mutya ng dito sa amin kataw. Yan o, may babae na kataw. Mutya ng sirena. Ito. Mutya ng sirena. Maganda ito na pangproteksyon. Merong kabal at kunat sa katawan. O, ayun, may mga gabay. Ito na mutya. Ito ang tunay na mutya ng lupa. Ito. Violet ito. Bato na. Yan. Ito ang mutya ng lupa. Ay hindi maganda pero ito ang tunay na malakas na mutya. Panglagay sa mga garapa at sa mga bao, pwede ito. Mutya ng lupa. Ito ay walang sumpa ito. Hindi masumpa itong mutya ng lupa. Maganda ito sa pangproteksyon. Itong isa ay crystallized na bato. Yan. Crystallized. May bisa ito sa pangdepensa sa lahat ng uri ng laban.
Itong bato na ito. Parang kahoy na nagiging bato. Ito ay tunay kong bato na nakita ko sa ano, buwa ng lubi, niyog, naging bato na. Yan o. Yan. Buwa, bato na ito. Ito ay tunay na mutya na buwa. Naging bato na. Sa lubi ko to nakita. Pag biniak ko, oh, parang meron pa siyang mga ano, parang lumot. Ay naano na siya.
Nasaan yung corona ana?
Wala na siyang tubig.
Madali man.
Yan, buwa. Ito ang tunay na buwa na naging bato.
Swelduhan ani
Buwa ng niyog. Ayun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Sana mag-subscribe kayo sa aking YouTube channel. Paki-like, paki-share naman. At paki-comment para updated kayo sa aking binabahagi sa inyo. Para updated kayo. At daghang salamat sa inyong tanan. God bless.